Pang N B A ang laro, Thirdy Ravena, hindi umubra sa mas lumakas na na Kai Sotto. Kai Sotto pinosterized ang import ng San En. Maganda ang synergy ni Kai kay Kawamura.
Kai,
Takeover si Kai sa crunch time.
Kai with a floater.
Solid naman ang depensa ni Thirdy Ravena.
Side.
Yokohama B Corsairs ni Kai Sotto laban sa San En Neo Phoenix ni Thirdy Ravena. Naging dikdikan ang laban sa pagitan ng dalawang kupunan sa first half kung saan kumuha si Kai Sotto ng seven points at five rebounds. Talagang maganda ang pinapakita ni Kai Sotto ngayon sa B League. Kalmado lang pero epektibo sa loob ng court. Wala na masyadong mga pilit na tira at ang sipag na kumuha ng mga rebounds. Habang si Thirdy naman ay kumana ng four points at three rebounds at pilit na kinukuha ang rhythm sa laro. Sa second half ng laro ay naging dikit pa din ang laban, take over offensively si Kai Sotto at nagkaroon ng synergy kay Kawamura. Magaganda ang mga assist ng point guard sa big man. Si Thirdy naman ay paunti-unti ang naambag sa sa opensa ng San En. Solid din ang kanyang mga depensa. Sa huli ay panalo ang Yokohama kung saan nakapagtala si Kai Sotto ng twenty-three points at ten rebounds. Si Thirdy naman ay kumana ng ten points at five rebounds.